Yan guys, oh, may sariling parking yung Bukyo. Ganda ng parking ng Bukyo, no? Special, nakasingit lang. So yun guys, ito yung parking ng Bukyo. Consider naman siya na parang four-wheel lang din. Pwede siyang mag-park sa mga slot ng sasakyan. Let's go, Ellie! So ito guys, yung ating Bukyo. 2 months pa lang siya sa amin. 600 pa lang ang natatakbo. Okay naman. Tipid siya sa gas. Perfect siya pang ano dito, pang daily service namin dito sa Silang Cavite, Tagaytay, dito yung area namin. Guys, 2 months na mula nung binili namin tong Bajaj RE, wala pa rin yung ORCR. So ipapalo up ko ngayon. Wala pang ORCR. Magti 3 months na sa January, so wala magagawa.